Kada taon, ang kahabaang ito ng Rizal Avenue sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan ay nagsisilbing isang mahabang ihawan. Dito, samot-sari ang iniihaw ng mga residente. Mayroong isda, pusit, manok, hotdog at iba pa. Pero the best daw dito ang ipinagmamalaking produkto ng Mangaldan, ang pindang o tapa.
Ay, masayang masaya. Ito talaga number one dito. Pagpindang Festival, kasama ang kalutan, talagang napakasaya dito. Kaya hinihikayat ko ang lahat, Pagpindang Fest, dito kayo sa Mangaldan.
Padami ng padami ang mga kababayan, ah, padami ng padami ang mga banda at ah, napakasaya kasi we are giving enough na para sa bayan namin. We are celebrating our festivities. Alam mo naman, fiesta is also a tradition sa Pilipinos. At ah, nakikita ko na this is a very successful event pagdating sa ganitong kalutan.
Isa sa main event dito, ang kalutan, tugtugan, tan sayawan ed dalan, kung saan apat na daan at siyam na po na ihawan ang inihanda ng pamahalaang bayan at mayroon itong haba na umaabot ng kalahating kilometro. Ang mga residente, wanto sawa ang pag-iihaw.
Masaya ang pista ninyo, ang ganda-ganda. Kaya pag uh, dadating na naman ng ano, darating na naman, baka nandito na naman kami ulit.
Yun pong ating pangunahing product, which is yung pindang o yung tapa, ang ating pangunahing product dito sa Mangaldan. And of course, yung ating longganisa na pinagmamalaki ng ating bayan. So lahat po ito uh, ginaganap every first week of March and on its eleventh year since uh, two thousand twelve, and uh, it's getting more and more fun, more merrier.
Nakisaya na rin dito ang ilang turista mula sa ibang bansa at mga balikbayan.
Yeah, oh, it's wonderful. This is the way it used to be in America. And over the years, it deteriorated, and it's not, it's not Americans anymore. It's everybody. And we lost the, the family life, the picnic. This is a big picnic.
Sa taya ng pamahalaang bayan ng Mangaldan, umabot sa tatlumpu't limang libo hanggat apatnapung libo ang nakisaya sa pagdiriwang. Pagkatapos ng tsibugan, nakisaya naman ang mga residente at mga turista sa isang concert. Ito na ang ikalabing isang Pindang Festival ng Bayan mula nang magsimula itong ipagdiwang taong twenty twelve. Kyla May Honrado, R N G News.